Lahat yan? Dalawa? Wow. Magic Sarap. Dalawang supot na Magic Sarap.
Supot.
Ano ang tawag ba dyan?
Pak lang kasi yan.
Ah, sinapak daw. Ang utak. Ang lakas ng daig, oh. Tabingi naman, Mama, yung sinasaing. Ito na nga, hinulog na ang bayawak. Asin. May toyo na yan, may asin pa.
Mas malalasahan ang karne pag may asin.
Magic Sarap ulit. <clears throat> Yun na nga guys, ang tuloy niya kumulo. Wow, sarap kainin, no? Lalo na pag naglatik yan, guys.
Napakausok.
Ay, laki nun. Magandang tingnan eh. Pag sinaing na ito, malilipat pa rito. Kasi mamatay ito. Talaga magkuha ng gatong maayos eh.
Ouch!
Ayun. Kailangan ito?
Itong isa hindi. Iyan yung huli. Yung pinakauna pala. Ito yung kanina eh. Yung first.
Ito pala.
Ah, ito sala. Ito hindi. Wow, gata ng niyog.
Okay. Ito ba yung una?
Yung huli.
Ito? Yung huli? Ito, hindi meron ilagay ito. Hinanap ko na yun. Yung una. Malambot na.
Wow, ang sarap niya, oh. Napakainit, mga bish. Dito tayo sa kabila. Yan nga, guys, malapit na matapos ang leleng.
Say hi.
Ang hirap ng buhay ngayon.
Say hi.
Kailan lang may nabalita na ilegal na gumagawa ng vitamins ng mga bata.
Sulplado. Say hi.
Dapat maging maingat at mapanuri sa mga binibiling essentials tulad ng gamot.
Suplada.
Para masigurado huwag mahihiyang magtanong.
Say hi. Suplada!
Ng gamot.
Say hi.
Ano?
Ano?
Cute.
Ay! <laughs> Guys, ang sarap kainin niya, oh. Tingnan niyo naman, B. Oh. Tingnan niyo naman mga B. Ang sarap niya kainin.
Mamaya na, pagpila. Oh, ganda ng kulay ah. Ano na, wait ka lang. Wait ka lang na sinain ka.
Isa. Lima yan.
Kaya mo lilipat natin yung pag. Alin ba?
Mangga. Dati isog. Paa mo! Bingi ba? Paa mo! <laughs> Pag mo nga dito.
Haluin uli. Wow, parang nalalatik na. Ang sarap kainin ng ano.
Ang bagay, ang panghuli. Bibili mo, magkano? 700 yan. Pag luto, 1.5 yan.
Ang mahal naman pala. Eh ngayon, kakainin mo na lang, oh. Kakainin mo na lang. Ang sarap.
Pero ayaw pa rin niya maniwala sa akin ng babae. Kapag na lang daw napasagot niya, saka niya sa akin ipapakilala. Sinabihan pa niya ako na secret lang daw namin yon at huwag na huwag kong sasabihin sa parents niya at sa nanay ko. Tinupad ko naman yon dahil ayaw ko mawala ang tiwala sa akin ni JR kahit kasi malayo ang agwat ng edad namin, Papa Dudut. Tinuturing ko naman kasi siyang kaibigan at hindi lang basta batang kapitbahay namin.
Sarap niya may sili, ano be?
Kahit na ang madalas naming pagkwentuhan, lagi ko pa rin pinapaalala niya ako. At baka pati si Danny asarin niya at nakakahiya yun.
Yan. Malapit na nga.
Sige, kukuha kita. Hindi na po. Sige mo na. Micah, masyado ka kasi sa akin eh. Teka, niloloko mo si Micah? Bakit mo siya nagustuhan, kuya Dan?
Kasi mabait siya. Saka, tignan mo naman, maganda.
Hala, ba't ang ganda?
Okay.
Okay na guys, luto na.
Sa kusina naman ako. Yung tinapay daw dun, habang kanina.